Phone, ano model?
Redmi thirteen C po.
Redmi C, Redmi thirteen C, latest model daw na Redmi para sa anak ko.
Yes po.
Yan, bubuksan niya kung ano itsura.
Then, uh, Redmi thirteen C six one two eight po, fully sealed po. Unbox na po natin siya.
Para sa anak ko, regalo ko. Diyos ko, wag lang uh, babasagin.
Yes. Ayan.
So, ito lang ang libre niya. Hindi niya po ako binigyan ng ano, uh, ng housing o screen protector. Man lang, ewan ko ba, bakit hindi pa yon.
Yan po.
Ayan, kulay green.
Yan po kasi store previous daw po.
Mm.
Yan po.
So, paharap.
Glossy type. Yes po.
Ang memory, six one two eight.
Redmi thirteen C.
Uh, sa halagang five four ninety-nine, meron ka ng ilang G megapixel?
Yes po. five four nine nine, sir. Ah, bali fifty megapixel camera po.
Uh, fifty megapixel na rin ang camera niya.
Then may two megapixel po siya for macro shots po.
Uh, may macro shot. Eh, etong cellphone ko, walang macro shot. Tapos, six G B ang RAM, one two eight ang memory. So, pambata lang naman, pwede na.
May auxiliary lens din siya, sir, for portrait shots naman po.
Uh, may, may libre pa daw. Ito pala, paper bag. Ayan. So, nandito tayo sa showroom ng eh, sa S M Tanza.
Ah, M I Store. Yes po, authorized store.
Na Diyos ko, napakaraming tao. Lagi.
<laughs> Sa ngayon po medyo matumal.
So, eto siya. Ayan. thirteen C, latest model for twenty twenty-four ba to?
twenty twenty-three po.
Uh, twenty twenty-three pa rin pala, pero twenty twenty-four na.
Yes po. December two po nilaunch.
Ah. So, ayun.
Ayan. Setup ko lang po.
Tetesting na lang. May kasama na rin charge.
Then, charger and adapter na rin po at the same time.
O, kita mo, pag bumili ka kay Samsung, hindi kasama to.
Yes po.
Dahil bumili ako ng Samsung, wala to.
Separate.
Pero meron naman nun.
May cable po.
Ah, meron, may cable. Ah, wala na rin yung huli nila.
Alin po? Yung ah, type C, type C po ganon.
Ganito. Wala na rin yata. Type C, o ayan. Ang pangalan mo, kuya?
Miguel po.
Miguel. Siya si Miguel. Sa S M Tanza, Redmi. Kung gusto niyong bumili.
Xiaomi Redmi po.
Ayan. So, abangan nyo. Nasa vlog ko. May vlog, may channel naman ako eh.
Okay po.
O, ayan.
Apa. Follow ko na lang.
Showroom nila. Okay. Thank you. Huwag kang mababasag. <laughs>